Asan ba yung kasama mo? Asan yung mga magulang mo? Bakit andito ka?
Iniwan na po ako ni Papa eh.
Ako na lang po muna mag-aalaga sa kanya hanggang hindi pa natin nahanap yung magulang nito.
Kung okay lang sa'yo, magandang idea yan.
Hindi hindi kita pababayaan. Ako yung bahala sa'yo. Ako yung mag-asikaso sa'yo araw-araw.
Asia, hindi na kita kayang palakihin eh. Kasi yung nanay mo sumama sa ibang lalaki. Dito ka na lang ha. Huwag kang susunod sa akin.
Papa!
Balot? Bili na kayo ng balot, oh! Ay, mainit mainit pa to! Ay, uy, may bata. Uy, Ineng! Anong ginagawa mo dito? Ayan oh, magagabi na. Naku, alam mo ba, delikado dito. Asan ba yung kasama mo? Asan yung mga magulang mo? Bakit andito ka?
Iniwan na po ako ni Papa eh.
Ganun ba? O siya, sige. Sumama ka. May aso. Ganito na lang ha. Napakadelikado dito kaya mas mabuti pa siguro sumama ka sa akin. Huwag ka mag-alala kasi mapagkakatiwalaan naman ako eh. Pupunta tayo ng barangay ha. Magre-report tayo. Halika na. Halika na. Naku, Diyos ko, delikado dito. Ano ka ba? Tara. Kap! Kap!
O Marimar, anong nangyari?
Eh, Kap, may i-report sana ako sa'yo, Kap. Eh, habang naglalako kasi ako ng balot dito sa, ano natin, sa buong bayan natin, dito sa barangay natin. Eh, may nakasalubong kasi akong bata. Isang bata nakita ko doon. Mag-isa. At sabi niya, iniwan daw siya ng tatay niya. Eh, Kap, hindi naman maatin ng konsensya ko na hayaan na lang yung bata. Kaya gusto ko sana i-report sa'yo dito para mahanap mo yung magulang nila. Niya pala.
Sige, sige. Iha, alam mo ba kung anong pangalan ng tatay mo?
J-boy po.
Jeboy Cruz? Parang, wait lang ah. Tingnan natin sa record ng barangay. Naku, Marimar. Walang record yung pangalan ng tatay nito dito sa barangay eh. Pero, ang alam ko, taga-kabilang barangay yan.
Ay, naku, Kap. Paano yan? Paano natin mahanap yung mga magulang nito? Hindi naman pwede, Kap, na hayaan na lang natin to sa labas. Alam mo naman delikado yung panahon ngayon.
Eh, paano yan, Marimar? Kasi di naman pwede yan dito sa barangay. Tsaka walang makakasama dyan. Wala naman si Enzo na tatlong araw lagi dito yon. Walang makakasama yung bata.
Ah, ganun po ba, Kap? Eh, paano po yan? Ah, ganito na lang po. Siya, sige. Sa pansamantala na lang po muna siya sa bahay ko. Ako na lang po muna mag-aalaga sa kanya hanggang hindi pa natin nahanap yung magulang nito.
Kung okay lang sa'yo, magandang idea yan para naman hindi mapano tong bata. Tsaka, kaya mo, kakausapin ko yung mga barangay tanod dito, papahanap ko yung tatay niya.
Ah, sige, Kap. So, paano po? Mauna na po muna kami.
O sige, tawagan na lang kita pag may balita na kami ah.
Tsaka, Kap, padala na lang po ng mga ano doon, mga kahit konting ayuda lang po para sa bata.
Ah, oo naman, may assistant naman yung barangay, so tutulungan ka namin dyan.
Sige, Kap. Maraming salamat, Kap, ha?
Hmm.
Tara. Ayan, ang sarap ng pagkain na to. Sigurado ako magugustuhan to ng anak ko. <laughs> Ay, may tumatawag. Sino ito? Ah, si Kapitan. O, Kap! Matatawag kayo, Kap.
Gusto ko lang balita sa'yo na di pa rin namin nahahanap yung magulang ng bata eh. Pinagtanong-tanong na namin kaso matagal na daw lumipat eh.
Ako, Kap. Walang problema yun, Kap. Ayos lang sa akin, tsaka maayos naman yung bata dito.
Ah, ganun ba? Buti naman. Basta pag may balita na kami, sabihin ko agad sa'yo. Tsaka, nga pala, may binigay na assistant ang barangay para sa pag-aaral ng bata.
Ah, naku, Kap, maraming maraming salamat, Kap, ha. Malaking tulong po yan para sa pag-aaral ng anak ko.
Oo naman, tsaka daanan mo na lang dito kapag kailangan mo na.
Sige po, Kap. Maraming salamat, Kap. Saan na yung sibuyas dito? Ay, eto, hindi ko pa nalagyan. Ah, oh, Sia! Anak! Bakit? May kailangan ka ba? Gusto mo ba kumain? Eto, patapos na yung niluluto ko. Hmm? Alam mo, anak, alam ko naman na nalulungkot ka eh. Huwag ka na masad. Tsaka, alam mo, kahit na hindi mo naman kasama yung mga magulang mo, andito naman ako eh. Andito naman si Mami Marimar Ganda. Tsaka, Hindi hindi kita pababayaan. Ako yung bahala sa'yo. Ako yung mag-asikaso sa'yo araw-araw. Tsaka, pagsisikapin ko na makapagtapos ka ng pag-aaral. Gagawin ni Mami lahat. Sisikapin niya maabot lahat ng mga pangarap mo. Tsaka, mamahalin kita ng parang totoo at tunay kong anak. Huwag ka masad ha. Huwag na masadsad pa yung baby. Ah! Yung mga niluto natin, anak. Oh my gosh. O siya, sige, bumalik ka muna doon kasi maghahain na ako, ha? Sige. Ang cute-cute talaga ng baby girl ko. May anak na si Mami Marimar. Ay, anak, ang daming tao paparating na yan dito, oh. Naku, anak, oh, tingnan mo naman yung ulam natin, oh. Paubos na, tsaka yung balot natin. May araw pa yan, ha, pero naubos na yung balot natin. Alam mo, anak, napakaswerte ko talaga sa'yo. Ikaw talaga yung lucky charm ko, no? <laughs> Ano masasabi mo?
Maswerte po ako sa inyo kasi inalagaan niyo po ako.
Ay, ano ka ba? Walang ano man yun, no? Tsaka simula ngayon, maibibigay ko na lahat ng mga pangangailangan mo kasi ayun, oh, lumalakas na yung business natin. <laughs> So, sandali lang anak ha. Naiihi si Mami. Dito ka na lang muna. Ikaw na muna magbantay. Magsi-CR lang ako saglit ha.
Zia! Zia! Zia, ikaw nga! Naku! Zia!
Sino po kayo?
Ako to! Ako yung nanay mo!
Ah, miss? Excuse me lang ha. Bakit mo hinawakan yung anak ko? Sino ka?
Ako yung totoong nanay ni Zia.
So, ikaw yung... So, ikaw yung nanay ng anak ko? Anong ginagawa mo dito?
Nandito ako para kunin si Zia.
Nagpapatawa ka ba? Kapal din talaga ng mukha mo, no? Pagkatapos niyo pinabayaan yung anak niyo? Tapos ngayon sasabihin niyo, andito ka para sa anak mo?
Di mo ko maiintindihan. Nilayo si Zia ng tatay niya. Sobrang tagal ko na siyang hinahanap.
Alam mo, wala akong pakialam sa mga rason mo. Kasi kung totoong hinahanap niyo yung bata, nung unang araw pa lang na nawala siya, hindi sana, di ba? Nasa iyo na siya.
Sinubukan ko naman yung lahat para makita siya eh. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng chance. Kung ayaw mo maniwala sa akin, ito. May picture ako niya. Hindi pa ba ito sapat para sa'yo?
Hindi. Hindi ko ibibigay sa iyo yung anak ko. Ako ang nag-alaga sa anak ko. At hindi ko siya haya na basta-basta na lang isusuli sa'yo.
Kahit magkano babayaran kita, makuha ko lang ulit yung anak ko. Please!
Tingin mo ba? Matutumbasan ng kahit anong halaga para maibalik ko sa'yo itong anak ko? Alam mo, nagsasayang ka lang ng oras mo dito. Kung ako sa'yo, umalis ka na lang kasi wala ka nang mapapala dito. Umalis ka na! Oo anak, ngayon na naubos na yung mga paninda natin, pupunta tayo ng palengke ha. <laughs> Antayin lang natin yung mga tricycle dito. Ang tagal naman kasi na...
Mawalang galang na. Pulis ako.
Sir, ano po kailangan nyo?
Mabuti pa, sumama ka sa akin sa presinto. Dahil sa kidnapping.
Sandali lang po, sir. Wala po akong alam dyan, sir. Saka, ano po yung pinagsasabi ninyong huli niyo po ako?
Di ba, di mo anak to? Ah, ma'am.
Pasensya ka na ha. Wala akong ibang choice para makuha yung anak ko eh.
Sir, tsaka, sandali lang. Kapal naman ang mukha po ninyo. Pagkatapos ko pong alagaan yung anak nyo.
Sir, pwede ba manahimik ka na? Kidnapping po yung ginagawa nyo. Hindi mo po siya tunay na anak.
Eh, sir, hindi niyo po kasi ako naiintindihan, sir, eh.
Sir, kahit ano pong sabihin natin, hindi nyo pa rin tunay na anak yan. Mananagot pa rin kayo sa batas. Mabuti pa sumama ka na sa akin. Bitawan mo yung bata.
Oh, why ni mama ko?
Zia, ako yung totoo mong mama. Sumama ka na sa akin.
Ah, ma'am. Sir, kung di niyo po ibibigay yung bata, mapipilitan po akong dalhin kayo sa presinto.
Anak.
Mama, sasama po ako sa inyo. Huwag niyo lang po ipakulong si Mami Marimar.
Anak.
Sir, okay lang po ba kung kami na lang po mag-usap?
Siya, sige. Pero sir, huwag niyo pong tangkang ilayo yung bata. Mapipilitan po talaga namin kayong hanapin. Sige po, pagka may problema dito, tawagan niyo lang po kami.
Sige po, salamat.
Zia, anak. Sige, kung yun yung gusto mo, hindi ko ipapakulong si Mami Marimar mo. Naiintindihan ko naman yung nararamdaman mo eh. Pati ni Marimar. Salamat nga pala ha, sa pag-aalaga mo sa anak ko. Marimar, kung gusto mo, pagtulungan nating palakihin si Zia. Alagaan natin.
Talaga po.
Oo naman.
Payag po ako basta hindi lang po ako malayo sa anak ko.
Huwag kang mag-alala. Bibigyan kita ng allowance at doon ka na rin titira sa bahay ko. Kasama si Zia.
Ah, anak, narinig mo yun? Huwag ka na umiyak kasi magkakasama pa rin tayo. Magkakasama pa rin tayo, anak. Hindi tayo maghihiwalay. Maraming salamat po.
Pwede ko namang mayakap si Zia. Anak. Salamat.